<coughs> Hey, mayong hapon. Ah, uh, ari kami sa babaw sang kahoy, no? Maga-record kami sang isa ka matahom nga ambahanon nga nanungod sa aton pagpangabuhi, no? Ah, uh, actually compose ini siya kag uh, ang original nga mga singers ay mga taga Iloilo. Amon lang subong nga pagkasunod. Madugay na ni nga kanta, pero amon liwat e refresh kaupod sang akon magwapuhon nga amigo nga si Ken. Hi danay Ken, no?
Hi mga kabab.
Na, nayos. Sige, pamati nyo kabay nga maka-relate kita sini tanan. Are you ready?
I'm ready.
Dax. Dungan ta dungan. Tapos ikaw na sa ikaduha stanza. Kabudlay na gid hangpon sa aton nga panahon, nagadamo na ang tawo, ang iban wala trabaho, hindi na maintindihan sa mga kadamuan kung ano ang madangtan sa aton kalibutan. Lay, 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 lay. Ikaw. Dapat ang pinsaron, hindi sa balatyagon, dapat nga untatan ang pagdamo sang kabataan. Ini hindi sa akon lang, kundi sa aton nga tanan, agud aton nga makita ang katawhay sang pangabuhi. Lay, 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 lay. Sa kadamo sang mga tawo, nagadamo man ang imbento, may motor, may auto, sa dalan makita mo. Sa kadamo sang kabataan, hindi mo na matalupangdan, sa balita mo lang mabatian, bata mo nabungguan. Ay, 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 ay. Kaluluoy man si nanay, Ay, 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 ay. Nagalibog ang ulo ni tatay. Dapat ta nga pinsaron kag aton pagahimuon, kay mahal na gid subong sang mga balaklon. May kwarta ka man nga mabaton, kulang pa sa pagkaon, halos hindi na makabakal sang mga kinahanglanon. Lay, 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 lay. Lay, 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 lay. Lay, lay, lay. Lay, lay, lay. La, li, la, la, lay. Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Kaluluoy man si nanay. Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Nagalibog ang ulo ni tatay. Ang pangabuhi. Ayos.
Ayos. Ang hangin. <laughs> Madagdag ta. <laughs> Time out na.